Ako nga pala si Toto, kung mas kilala sa Idol Trono ngayon. Siyempre tanghali na tayo lagi kong gumising, kaya't halina, samahan niyo ako mamalengke. At dito nga ako'y nag-aayos na mga ka-idol. Siyempre konting papogi lang at konting ganto-ganto lang. Bag, yun, may ganyan ka na agad. Siyempre magagawa tayo ng content kaya kailangan natin ng may ganto. So yan mga ka-idol, ganyan nga pala yung purpose niyan para haba tayo nagmumotor, di na natin kailangan hawakan yung cellphone natin. At yan nga pala ang ating alaga mga ka-idol, at yan muna ang ating gagamitin panservice pamamalengke. At dito nga nakiusap muna ako sa aking asawa, nasabi ko kuhanan muna ako. Kunwari pogi tayo pag nagmumotor. At dito nga dediretso na sana ako pabayan, kaso naisip ko wala nga pala akong gagamitin cellphone panggawa ng content. Kaya kinuha ko na agad yung cellphone baka makalimutan pa. Kaya dito nga mga ka-idol tayo ay aalis na. Na-prepare ko na nga rin pala ang cellphone at ganito siya kumuha. Gaya nga ng sabi ko mga ka-idol, hindi mo na kailangan hawakan yung cellphone mo. Basta may ganto ka, ayos na to. At sa mga nagtatanong nga pala mga ka-idol kung anong tawag dito sa lagay ng cellphone na to ay hindi ko rin alam mga ka-idol. Dahil in-order lang din po ako ng aking asawa. At dito nga ipinas forward ko na mga ka-idol dahil sobrang haba ng video na to. At may dadaanan nga pala tayo mga ka-idol, ang aking kumparing si Pilyong Clinton. At nga sa bayan mga ka-idol, mahigpit na ipinagbabawal yung helmet natin pambisikleta lamang. Kaya manghihiram muna tayo ng helmet sa ating kumpare. At wala pa nga pala akong pambili ng helmet kaya manghihiram na lang muna ako. So yun, ito nga pala yung alaga ng kumpare ko. Dating si Blue, ngayon si Yellow na. At dito nga may gugupitan pala yung kumpare ko kaya di rin kami makakapag-usap ng mahaba-haba. Kaya hihiram muna din ako sa kanya ng helmet at wala pa tayong pambili. So yung mga ka-idol, sa mga gustong magpagupit, isa nga pala yan si Pare Clinton yung nagturo sa akin. Kaya't bagamat, isa na rin tayo sa manggugupit. At nandito na nga pala yung helmet na pinahiram sa atin ng kumpare ko. Kaya hindi na rin tayo magtatagal. Kailangan natin pumunta ng bayan ng mas maaga. Dahil ngayon nga pala mga ka-idol, araw ng palengke sa amin ngayon. Tiyak piyado mga ka-idol, saksakan dami na naman ng tao ngayon. Dito nga lang pala ako namamalengke sa amin sa Kalaka. At dini nga pala ako mamimili ng mga kapit asukal sa Savers. Kaya naman kung makikita nyo, maraming tao. Kapag tinanghali ka mamalengke, mababagot ka sa haba ng pila. Kaya nga't di na ako nagpaligoy-ligoy pa, dinampot ko na yung mga asukal.
Kaya nga sinunod ko naman ay ang pansit karton. Madaling labugin, mahirap nguyain. Alam ko kahit sinong kakain, hindi kayang ubusin. Kaya dito nga ay atin ang ipinakwenta. Baka ang pera natin ay kulangin. At dito nga mga ka-idol, ganito ang aking diskarte. Kaya dito nga mga ka-idol ay aking itatali. Gaya ng pag-ibig ko sa'yo ay nakatali. Charot! Kaya nga dito mga ka-idol ay aalis na tayo. Fast forward ng kaunti tapos makakarating na tayo sa ating pupuntahan. At pupunta nga pala tayo mga ka-idol sa bilihan ng rekado ng halo-halo. Naghahalo-halo nga pala mga ka-idol ang aking asawa. At dito nga ay pupunta tayo sa bilihan ng mga sago at gulaman. Sama mo na ang nata de coco at ang gatas. Fast forward ng kaunti para hindi kayo mainip. Kaya nga pala dito ako bumibili. At hanggang dito na nga lang pala ang ating video mga ka-idol. Kung natuwa kayo, paki-like and share. At para sipagin tayo gumawa ng content sa pang-araw-araw. Ako nga po pala uli, si Toto, at bilang kilala sa Idol Trono. Bye-bye!